Mga kapatid, alam po naming sabik na kayong ipagdiwang ang Pasko, kaya ang iba't ibang sangay ng pamahalaan inilunsad na rin po ang kani-kanilang Christmas paandar. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Francis Orcio.
Christmas is really in the air, lalo na sa San Pablo City, Laguna. Pagpasok pa lang ng poblasyon, babatiin kayo agad ng arkong ito ng maligayang Pasko. White Christmas ang tema ng mga pailaw ng city government ngayong taon. Ang mga poste sa Rizal Avenue, pinalamutian ng mga puting parol. May mga parol ding as white as snow sa plaza at sa paligid ng simbahan. Pati ang overpass na ito nagliliwanag sa Christmas installations. Tadtad din ng mga pailaw at may mga nakasabit pang Capiz Christmas balls ang century-old na puno ng mangga sa lungsod.
Yan po ay naging bahagi na rin po ng kultura ng ating lungsod ng San Pablo sapagkat ito pong ating mangga ay mahigit 100 taon na po yan.
Agaw eksena rin ng giant white Christmas tree na may taas na 20 feet. May Christmas bells, gingerbread man, candy cane at lollipop. Pati angel, elf at syempre si Santa Claus. Lahat dito puti, maliban na lang sa Belen na ito na may kulay siyang sumisimbolo sa tunay na diwa ng Pasko. Ayon sa San Pablo City LGU, dadagdagan pa nila ang mga installations bago magpasko.
Gusto naming ma-feel ng mga taga San Pablo ang White Christmas. Kaya ang aming mga city councilor, pinag-iisipan namin na lagyan to ng snow machines.
Sa mga natatakam naman sa mga pagkain tuwing Pasko, may mga hilera na ng puto bumbong at bibingka sa gilid ng simbahan. Pati ang Senado hindi nagpahuli sa makukulay na pailaw para sa Pasko. Pinangunahan ni Senate President Miguel Zubiri ang pagbukas ng Christmas lights sa kanilang opisina, kasama ang iba pang mga empleyado. Ang mas nagpasaya sa mga kawani ang announcement ni Senate President na makatatanggap sila ng bonggang bonus. Magpaparaffle pa raw si Senator Loren Legarda ng sasakyan na galing sa sarili niyang bulsa. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.